Bagong taon, lumang problema. Yan ang himutok ng mga mambabatas sa pagdinig ng Senate Committee on Energy tungkol sa blackout sa Panay Island at ilang bahagi ng Western Visayas sa unang linggo ng taon. Kaya umpisa pa lang ng pagdinig, mainit na ang ulo ni Committee Chairman Raffy Tulfo.
Here we are again. Same problem, same people, quite possibly same issues. Imbis na mag-Poncio Pilato o maghugas ng kamay, sana po kusa na ninyong ipaliwanag kung ano po ang inyong pagkukulang.
Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, malambing man ang mga Ilonggo pero sino pa raw ang makakangiti kung sa mga plaza sila natutulog dahil sa kawalan ng kuryente. Sa Iloilo City pa lang, nasa 2 bilyong piso raw ang economic losses dahil sa 4 na araw na blackout.
I am angry for the suffering of our beloved Ilonggos and the rest of Western Visayas. The last time this happened in April of 2023, nothing happened. This time, we will not allow those people who are responsible to get away with this.
We have suffered 3.8 billion pesos damage. We are positioning to take legal recourse to vindicate the rights of our people and so that they can be compensated for the damage done.
Paliwanag ng energy officials, unang nagkaproblema ang Panay Energy Development Corporation o PEDC bandang tanghali ng January 2 at sinundan ng halos sabay-sabay na pagpalya ng anim na iba pang power plant.
Yung mga plantang nag-trip yan eh, halos 300 megawatts po yon, no? Again, nag-trip po, ngayon po, hindi simultaneous trip, yun po yung hinahanap natin dito kung ano yung dahilan.
Numero unong sinisisi ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP dahil hindi umano ito umaksyon sa loob ng 2 oras mula nang nagkaroon ng aberya sa Unit 1 ng PEDC. Depensa ng NGCP, ayon sa assessment nila, stable pa rin ang grid.
Between 12:06 to 14:19, since stable pa nga po yung grid, <clears throat> normal limits ang voltage and frequency within the required. Wala po tayong overloaded na line, walang tripping ng lines. Normal po. So, we did the normal dispatch. As mentioned kahapon ni PCPC, we advised them to adjust their MVAR output.
Yung pong pagtulog namin sa system, eh, nag-cause po ng tripping sa amin.
Pero hindi matanggap ng mga senador ang paliwanag ng NGCP.
Nung nag-trip yung Unit 1, dapat nataranta na sila, nagpanic na sila. Di ba? Eh hindi, para sa kanila, Normal lang daw at stable. Ewan ko kung stable pa rin pag-iisip ninyo. Napakadali sa inyo magsalita. Kasi hindi kayo apektado eh.
Nawala 55 megawatts sa sistema eh. No? So that should have prompted the system operator to do corrective measures, one of which is to reduce the load.
Ayon sa Energy Regulatory Commission, may anim na parameters sa Philippine Grid Code na kailangang makamit para masabing nasa normal na estado pa nga ang grid. Iniimbestigahan pa raw nito kung tama nga ba ang ginawa ng NGCP. Isinusulong ng ilang senador ang pagkansela sa prangkisa ng NGCP dahil sa sunod-sunod na kontrobersyang kinasasangkutan nito.
Nagnanalig kami na pag nakita nila yung lahat ng datos at mabigyan kami ng sapat na pagkakataon mag-explain, eh malilinawan sila.
Eimor Santos, CNN Philippines.